Spherical Chess. Paano laruin? Ang mga patakaran ay pareho sa regular na ahedres maliban sa mga pagbabagong ito. Para sa pag-refresh ng mga panuntunang iyon, tingnan ang video na ito. Ilagay ang globo at sa tuktok ng poste, ilagay ang hari ng itim sa anumang puting tatsulok na espasyo. Pagpatuloy ng clockwise mula sa hari, ilagay reyna, obispo, kabalyero, tore, tore, kabalyero, obispo. Maglagay ng mga kawal sa susunod na hilera palabas. Sa ilalim ng globo, i-mirror ang mga piraso ng puti upang ang bawat uri ng piyesa ay nasa parehong hanay ng katugmang piraso ng kalaban nito. Ang mga manlalaro ay pinapayagan lamang na paikutin ang globo sa kanilang galaw, ngunit maaari nilang ilipat ang kanilang katawan sa palibot ng globo para magkaroon ng mas magandang viewing angle anumang oras hangga't hindi ito makakahadlang sa galaw ng kanilang kalaban. Ang mga kawal ay umuusad patungo sa poste ng kanilang kalaban. Ang mga kawal ay napropromote tulad ng normal kapag naabot nila ang alinman sa mga panimulang posisyon sa likod ng kanilang kalaban. Ang en passant ay pinapayagan tulad ng normal. Walang mga gilid sa tabla. Maaaring maglakbay ang mga piyesa sa paligid ng circumference nito at sa itaas at ibabang poste. Maaaring hindi maglakbay ang mga piyesa sa paligid ng tabla sa isang galaw at magtatapos sa parehong espasyo kung saan nagsimula ito. Dapat itong lumipat sa ibang espasyo. Kapag naglalakbay sa isang poste, ang dalawang tatsulok na puwang na direktang tapat sa isa't isa ay parehong orthogonal at pahilis na magkatabi. Ang mga tore ay gumagalaw sa isang tuwid na linya sa isang poste. Ibinibilang ng kabalyero ang tatsulok na espasyo sa tapat nito bilang isa sa mga normal na espasyo nito upang matukoy ang paggalaw nito. Ang 90 degree na pagliko ng mga kabalyero sa paggalaw nito ay magbibigay daan dito na lumipat sa ilang natatanging espasyo kapag malapit sa isang poste. Ang pahilis na paggalaw sa isang poste ay nagpapatuloy palabas ng kabaliktaran na tatsulok sa kabaliktaran na pag-ikot na pinasok nito. Para bang pinagdurog-durog ang dalawang magkatapat na tatsulok upang bumuo ng isang puwang na may apat na sulok. Pagkatapos ang pahilis na paggalaw ay naglalakbay palabas sa kabaliktaran na sulok na pinasok nito. Halimbawa, kung ang isang obispo ay naglalakbay sa isang poste ng pakaliwa, ipagpapatuloy nito ang paggalaw nito clockwise palabas sa kabaliktaran na espasyo ng tatsulok. Maaari mong piliing ihinto ang isang pahilis na paggalaw bago tumawid sa poste, o sa puwang ng tatsulok kaagad pagkatapos tumawid sa poste kung gusto mo. Ang isang obispo o reyna na nagsisimula sa pahilis na paggalaw nito sa isang tatsulok na espasyo ay pinapayagang tumawid sa poste at maglakbay sa alinmang pahilis na direksyon palabas ng kabaliktaran na tatsulok. Kung ang hari ay nasa isang tatsulok na espasyo, pinapayagan itong lumipat sa kabila na poste patungo sa kabaliktaran na tatsulok. Ang isang hari ay hindi maaaring lumipat sa anumang ibang tatsulok na espasyo na hindi katabi nito. Upang mag-castle, ilipat ang hari ng dalawang puwang sa paligid ng poste patungo sa alinmang tore, pagkatapos ay ilipat ang tore sa kabilang panig ng hari. Pinapayagan kang mag-castle sa parehong clockwise at counterclockwise na may parehong tore hanggat nasunod ang lahat ng normal na kailangan para sa castling. Ngunit, hindi ka maaaring mag-castle sa isang poste. Ang unang manlalaro na mag-checkmate sa kanilang kalaban ang panalo.